Hi guys! So today guys, so nagfe-Facebook ako, nakita ko pala yung meron palang Pag-ibig na apps, you know. So nag-install ako guys ng Pag-ibig, uh, virtual Pag-ibig apps. So tapos ko nang i-download sa Play Store. So try ko lang i-open. So ito yung login form niya. Kung wala pa kayong account guys sa Pag-ibig, uh, pwede kayong gumawa dito ng account pala. So i-try ko yung account ko sa Pag-ibig kasi alam ko na kapag create na ako ng account via website nila. So try ko i-login dito. So yun guys, kung makikita niyo dyan, na login ko pa siya. And ito na yung account ko. So takpan, i-blur ko lang muna. So ito yung account and ito yung main. So ito yung pinaka main niya guys. So, so ang galing, you know, para, parang paras din to sa ano, S S S uh, mobile apps. So meron ditong regular savings, M P two savings, housing loan, multi-purpose loan, calamity loan, online payments, and apply for M P L, and loyalty card plus, and view loan status. So if may loan ka, pwede mo siyang i-view dito. So kailangan mo lang ng uh, yan, pipili ka dito kung housing loan or M P L or calamity loan. So yun. Break tayo sa main. And then dito guys, merong loyalty card plus. So check natin tong loyalty card plus. Mm, account link. So alam ko kasi nakalink na yung account ko dito. Ay, hindi pa. So back na natin yan. So yun lang muna guys. I-explore ko muna tong uh, apps na to. Sa mga hindi pa nakapag-install nito guys, malaking bagay na to para uh, kung may kailangan kayo sa Pag-ibig, pwede kayong mag-open dito or baka ma- yung mga hinahanap nyo na kailangan nyong puntahan sa mga branch ng Pag-ibig is nandito sa uh, mobile apps nila. So hindi nyo na kailangan pumunta sa mga branch ng Pag-ibig. So yun lang muna guys. Thank you for watching.